Gandang araw po. Good morning. Dito naman po tayo sa Bebe Moto Project. Yan. Sa dream house ni Ma'am Yoli Guevara sa kanyang pinapagawang garahe, flooring. Yan, taas namin po yung kanyang garahe kasi lumubog po nung nakaraang tagulan. Kaya dito muna po kami gagawa ng mga tropa. Si Ronald nandun sa Santo Niño Project. Kay Boss Cooper, wala muna po. Baka next week po tayo gagawa doon. So yan, bali 30% na or 40% na, Master, yung nayari natin. Yan, medyo umulan po. Malulan ni Master. Kaya si Master, hindi pinapawisan ngayon, Master, ah. Wala yung araw, ah.
Wala yung araw, kaya wala rin sahod yung mga arawan.
<laughs> Sa kontrata meron na lang. Yan, bali ginagawa ni Master yung mga real bar. Nilalatag na yung mga real bar ni Master. 9mm na 2.2. Tapos yung dalawang tropa natin. Melvin, Melvin, good morning.
Morning, good morning mga boss, mga idol.
Yan, piniprepare pa yung halo dito. Bali, tatlo pong semento. Tatlong bag na semento yung inahalo natin. Yan, yan. Kasi masikip yung ating pwesto. Kaya tatlo muna. Bawat halo ang piniprepare natin. Yan. Nililinis na po yung paligid. Dahil naka-flooring na. Tapos diretso po yan dito. Hanggang dun sa may tiles na doon. Dun sa bahay. Yung pathway. Gigibayin po natin yan. Tsaka dito, pina-extend ni Kapitan dito. Pinapa-flooring para may daan siya papunta dun sa gripo. Ayan, pa-flooringan to. At saka to. Papunta dun sa ano, hanggang dyan sa garahe. Diretso po yan. Wala na pala tayong semento, no, Master? Isa na lang.
Okay na lang, boss.
Pero yung buhangin natin kasya pa, tsaka ano, graba, no? Order muna tayo ng materyales. Semento, kailangan ngayon, ha? Yan, walang semento yung mga tropa natin. Order muna po tayo sa hardware. Infinity Boys. Infinity Hardware.
Okay, iwan muna natin sina Master dito. Nama, Master.
Awas.
Tapos punta rin tayo kay Ronald. Yung ginagawa niyang ano, security grills dun sa terrace. Ayan, nasa Infinity Hardware na po tayo. Para order ng ano, semento ng mga gamitin ng mga tropa.
Pag ready, mag-ready lang tayo.
Ayan, si Ma'am Che. Good morning.
Hello, good morning po.
Ano, good morning ate. Semento.
Morning.
40 bag na semento.
Anong order mo, boss Mac?
Ha?
Order niyo. Anong pong order mo?
40 bag na semento. Wala na yung semento namin doon.
Wala nang nagamit.
Baka wala nang gamitin mga tropa ko ron. Bukas na lang yung ano, buhangin at saka ano, tambak bukas siguro.
Sulat ko na lang. 40 lang, 40 lang na cement.
Oo, kailangan na ngayon.
Okay, pagdating ng ano, truck, papaano ko na.
Okay na. Nakapag-order na tayo. Kaya punta muna tayo sa Santo Niño Project kay Ronald, yung ginagawang grills dun sa terrace. Santo Niño Project na po tayo. Yan, si Ronald. Tapos yung project ni Kapitan Mar Guevara. Ayan o, mga barangay niya yung gumagawa dyan. Garahe ng patrol. Yung photon. Okay. Hindi tayo kayong malate. Sabi na yan. Tapos yung sa, ano, tapos na. Yung sa harap, ano. Eh mga boss, yung sa harap, yan ang ano natin design. Tubular na 1 by 2, 1.5 yung pinaka-frame niya. Tapos yung design niya sa gitna, 1 by 1 na lang. Naka-partition siya ng 1.2 rin dito. Tapos yung dito yung ano, yung sa side doon. Ito. Bali yan, ano, dalawa na Ronald. Pina-frame ko rin siya ng ano, ng 1 by 2. Tapos yung design, halos kalahati lang na nung ano yun, ng design nun. Tapos yung dalawa yan, tapos yung sa side dyan, tapos yung sa gitna, yun ang pinaka ano niya, pinaka pinto niya, double panel.
Yan, naka-grind na rin yung ano, yung pinag-weldingan. Ano lang yan, no? Masilya tsaka pintura. Kasya yung ano natin, yung mga tubular, kasya yan. Kasya. Tapos electrical yung pinaka ano, pinaka bisagra niya. Ito. Lalagyan natin siya ng ano. Bali anim yan, tig tatlo bawat ano panel. Yan ah. Electrical. Na 3/4. 3/4 po yan. Yan natin lalagay. So yan mga boss, yung ating ano, isang panel dito. Bali yan ang kapitan ng ano yan, ng mga pinto. Bali dalawa to, tsaka dito sa kabila. Tapos nasa gitna yung pinto. Actual natin. Ano yan? Actual natin kung ano itsura. Ayan. Bali po yung isang panel dyan, tapos dito isa. Tapos yung nasa gitna yung pinto. Okay ano? Tapos yung ano doon, yung malaki, yung isa nakapix po yun, no? Yun ang lalagyan natin dito. Okay na? Yeah. Lagyan natin ng space para sa tiles, 2 inches. Ah. 2 inches yan sa tiles natin. Okay. Tapos yun namang isa yung piniframe ni, ano, ni Ronald dito. Ayan, ah. Tubular na 1 by 2 by 1.5 po ang ginamit nating mga materyales. Tapos 1 by 1 na 1.5 na tubular. So yan, pagkatapos ma-frame yan, pipinturaan, tapos install muna natin. Bago natin gawin yung mga pinto, yung dalawang panel, yung sa gitna. Oh, marami pa naman yung mga materyales natin eh. Full na yan ha.
Ayan, bali nakadalawa na si Ronald ng ano, dalawang panel. Dito sa side doon. Kaya bago natin gawin yung mga ano, yung mga pinto, kailangan nakabit na muna to. Tubular framing sa mga security grills. Ayan, bali nakatatlo na siya. Isang yung sa fix, yung malaki, tapos yung dalawang side doon sa lalagay tayo ng pinto rod. So ayan mga boss, yung nagawa ni Ronald dito sa mga security grills dito sa porch. Bukas, pwede na ano yan, masilyahin, no? Ronald, pulitap. Magdala tayo ng pulitap bukas. Tsaka si Kuya doon sa kabila, sa garahe ni Kuya Kapitan, no? Pahinga na, Kuya. Ha? Ayan. Ayan ang ginagawa nila doon. Iwan muna natin si Ronald dito. Tapos, punta muna tayo sa Bebe Motor Project, doon sa Buhos Flooring, sa project natin doon.
Walang higabi po. Paano ko kasi na? Ano yung tapat
Dito na pala yung pinloringan nila mga boss. Tapos na yun doon, tsaka yun doon. Ito, papunta rito yan. Bukas, pwede na to. Kulang pa tayo ng tambak, master.
Kulang pa, boss.
Isa. Tapos yung semento natin, ayan, na-deliver na. Isang double na buhangin. Tambak. Tambak na lang ang kulang dito para dito. Isa pa siguro para dito.
Matos na rin yun. Yao.
Ayan, lumilinis na. Pagkatapos doon, papunta dito yan, oh. Hanggang doon sa pathway. Ito, maiwan muna itong area na to. Kasi yung mga materyales natin, dyan natin ilalagay, tsaka dyan tayo maghahalo. So, yan. Yung update natin dito sa PB Moto Project kay Ma'am Yoli Guevara. Okay. Mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Total, patapos na rin yung hinalo nila. Mag-alas 5 na. Maraming maraming salamat.
Alas 5 na.
Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, Soy.
See you tomorrow.
Master. Next video na lang.